Lapit natin. Wow! Ito na yung order namin dito sa Spice Bird. Tingnan nyo ang makeup ni Ira na sales stock ng ating mga kaibigang Coco Melon.
Hindi.
<laughs> May Coco Melon.
May Coco Melon. May malaking Coco Melon.
Ito yung order ko, Piri Piri Pork, grilled pork, kay Ira.
Piri Piri Shrimp.
Shrimp. Tapos merong grilled corn, may salad, may milky roll.
Salad muna ako.
Milky roll ang tawag dito sa tinapay.
Milky roll yung tawag sa tinapay.
Tapos yung specialty sauce, piri piri sauce. Tapos may rice sa ilalim.
Sarap ng salad.
Ano yan? Spice rice ang tawag. Tapos yung mga sauce nila, merong lime. Tama ba?
Garlic lime.
Garlic.
Lime.
Garlic lime yung isa. Garlic lime, curry.
Curry. Spicy.
Tapos spicy. At titikman natin. Kasi napapanood ko rin to eh.
Perfect yung salad.
Perfect daw yung salad. Ako titingnan ko. Ito. Perfect. Lasang gulay. Pero ang laki ng sauce nila. Ay, ng sauce ng pork. Tapos yung shrimp. Tingin pa lang parang malasang malasa na. Sabi ng iba, pricey daw. Pero kung kasi, sulit yung lasa, tas yung servings.
Sulit na siya.
Ayun. So hindi siya, parang sakto lang din. Tikman ko nga itong pinagmamalaki nilang piri-piri sauce. May asim. Pero masarap. Ibang ano, kakaiba sa panlasa.
Parang pang shawarma.
Itong piri-piri sauce. Kakaiba yung ano niya, lasa.
Sarap. Sarap ng mga sauce nila.
Thank you. Tapos yung kanin din nila, timplado na.
Thank you po.
Nice one. Sarap. Tikman ko yung sauce. Garlic lime.
Parang sa shawarma.
Yung curry sauce. Parang sa chicken curry. <laughs> Yung spicy. Hindi ko normal na ano to. Pampaanghang. No, kung ano, must try din dito sa Boracay kasi ibang ano, parang kakaibang cuisine. <laughs> Kakaibang putahe naman.
Cuisine.
Tama, in English ko lang. Ay, Tagalog. <laughs> Parang kakaibang ano naman sa panlasa. Hindi siya pangkaraniwan. Siguro ang may-ari nito talagang ano, taga Mediterranean somewhere. <laughs> Ayun, kain. Tapos may timpla na yung rice, may timpla din yung pork. Meron pang mga sauce.
Parang wala kang makakainan nito sa iba.
Wala ka nang hihilingin pa.
And yung pork, malambot. Wow. Na-expect mo ano eh. Na-expect mo matigas. Kasi grilled. Pero malambot. Malambot siya. And again, yung serving, parang ano to. Kalahating kilong kanin.
Sarap.
Must try. Pwede mo rin balik-balik ako kung talagang gutom ka. Ang dami ng servings.
Garlic.
Pwede kong tikman yung ano.
Bakit siya?
Tikman ko tong shrimp.
Sarap, no?
Siyempre, lasa mo yung shrimp. Pero may halo yung sauce nila. Yung iba yung timpla nila. Iba sa lasa. Pero, masasatisfy ka. Ako ah, satisfy ako.
Ako din.
Si Iran, satisfy.
Sarap.
Hindi kami no. <laughs> Kain tayo. Ubusin na muna namin. Tapos, kita-kita tayo pagkaubos. Magdi-dessert tayo mamaya. Habol ko lang. Yung pati yung taba, ang lambot. Hindi siya ano, hindi siya chewy. Ibig sabihin, pagka yung hinahati mo, hindi siya matigas. Di ba may part na matigas kapag mga pork barbecue. Matigas yung dulo ng ano, ng taba. Ito hindi. Lambot. So di ko alam kung paano nila na-achieve yun. Mas maganda pagkakaluto, malambot. Masarap. Spice Bird sa D-Mall, Boracay Station 2. Isa sa mga pwedeng balik-balikan. And tapos na, ubos. <laughs> Solved. Hindi ko pa nga naubos eh, pero yung serving nila sakto sa gutom eh, no? Hindi siya sobra. So tingin ko mas maganda kung kakain kayo rito pag ano, gutom kayo. Huwag kayong kakain ng hindi gutom kasi baka hindi nyo maubos. Unless sobrang lakas mong kumain. Baka may magtanong, ano, food vlogger ka ba? Moto vlogger?
Lahat.
<laughs> Traveling? <laughs> Lahat.
Paano maisip niya?
Kung ano maisip ko, yun na yun. Pero, ang pinaka ano kasi dyan, andun yung comedy. Ayan, yun talaga yung core. Gusto ko kasing comedy, yung parang hindi mo alam kung kailan yung ano, papasok yung joke. Diba, nagkwentuhan lang din kayo ng mga tropa mo, tapos bigla may hihirit, ganyan. May maiisip na kung ano, ganun. Basta yun sa lahat ng ginagawa ko. Ayun yung ano, yun yung parang core, sasabihin, sa comedy. Pwedeng seryoso yung ginagawa, pero bigla-bigla.
Lahat ginagawa niyan. Papapansin pa yan.
Nagpa-puzzle pa comedy rin. Sa lahat. <clears throat> Kaya pwede kayong ano, makipagkulitan kung gusto ninyo.
Lahat na maisip niya.
Kasi gusto ko rin.
Dun sa puzzle, ang dami pang puzzle sa bahay.
Ilang boxes pa yun. <laughs> Hindi nagawa.
Lampas 20 pa yan.
Mga 20, more than 20 pa. At ang gaganda pa ng mga yun. Eh, sobrang busy niya.
Sobrang busy. So, ayun, sa mga ginagawa natin, kasi ganun yung natural na ano eh. Sabi rin ng iba sa akin na ano, hindi nila alam kung kailan ako nagloloko o ano, seryoso. So ayun, sa lahat ng ginagawa, may Hopiang Makaduday. Merong mga lalabas sa katarantaduhan. <laughs> Basta biglang sisipa na lang. Pwedeng motovlogger, pwedeng tawagin vlogger, pwedeng ano ba, food <laughs> vlogger. Pero hindi ganun eh, basta comedy. Tapos ginagawa lahat. Anyway, tapos na kami kumain. Magdi-dessert na kami mamaya. Eh, overall, masarap yung ano.
Yeah. As in, lahat ng kinainan namin, dalawa.
Food. Dalawa.
Kasi, dun sa nature ng work namin, which is sa BPO nga. So, parang nasanay kami na yung kinakain namin, as in, basta makakain kasi kami, ano lang, saglit, tapos matutulog na.
Hindi namin alam kung
Tapos yung hindi naman pagising namin, kakain kami kaagad, hindi naman ganun eh, diba? So matagal pa yun.
hindi na namin alam kung anong oras ang kain namin. <laughs>
So, naintindihan nyo, pag sa mga BPO dyan, naintindihan nila. Pero, kayo kung gusto nyo maintindihan, mag-BPO na rin.
Yan, magdi-dessert tayo. Yung pala, pag kumain kayo rito, bibigyan kayo ng brochure na mayroong mga discount sa mga sister company nila. Ang sister company nila ay ano, Spice Bird sa Taguig, Spice Bird sa <laughs> saan yun? <laughs> Wala pala. Hindi, maraming sister company ko. Ito, sakto, kakain kami ng Ube Mama at saka Mango Mama. 10% discount. Yan, marami pa. New Boutique Hotel. Ah, ano sila? Sunnyside Group. Diba? Sunnyside Cafe. Yan, pag kumain kayo, meron kayong ano, discount coupon. Ayos. So, punta na kami doon sa ano, sa kakainan namin ng dessert. Kaya pala pag bumili kayo ng Coco Mama, ano ba, bumili kayo ng Ube Mama, Mango Mama, pwede kayong kumain dito. Pwede nyong ano, dalhin dito, tapos dito ako kakain. Ganun lang gagawin namin. Mango Mama, Ube Mama.
Ay, oo, pwede natin kainin later.
Dadalhin namin dito. Kasi puro take out yun eh. Ayos.
Antayin lang kaya kita dito.
Sige. See you. <laughs> Hintay na lang raw ako ni Ira rito. Eh magkalayo yung Ube Mama tsaka Mango Mama. Parang magkalayo yung ano, street ng d*mall. So yun. See you mamaya. Babalik kami rito sa Spice Bird para bumili ng, para kumain. Tapos i-review ulit natin. Kala mo talaga reviewer. At yun lang. See you sa next video. Kakain tayo ng matamis na dessert na masarap na masarap dito sa Boracay pa rin. Kasama ko si Ira, CS Dela Peña. Ang Hopiang Makaduday ng Morong Rizal. The Comedy Crew. See you. Peace out.